So, hi guys! Good morning! Magandang umaga po sa lahat. So, today's vlog is magtatanim po tayo ng tulips! So, ayan, bitbit na bit-bit ko po yung tulips na itatanim natin. So, the weather today is three degrees Celsius, kaya ayan. <laughs> Nakapag-jacket po ko, ang lamig. So, kailangan na natin siyang itanim kasi hindi na mag, hindi na, hindi na magwa-warm. So, by next next week is seventeen degrees pero it's mag-uulan siya. So, after, after next week, so magmi-minus na kami, ten to fifteen degrees, ganyan. So, kailangan na natin itanim yung tulips. Yung season time na mag-itanim yung tulips is um, autumn. Autumn po talaga yung ano dapat itanim yung tulips. At saka dapat yung ano yung weather, hindi siya dapat warm kasi pag itinanim natin siya tapos biglang uminit, ay napakadelikado kasi tutubo po yung tulips, which is hindi dapat siya tumubo. Kasi tut-, dapat uh, yung tulips tutubo siya pag spring na. Ayan. So, ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano itanim natin ang tulips. Ayan guys, dito natin itatanim yung tulips. Ayan, dyan. Dyan natin siya itanim. So, ayan guys, ipapakita ko po sa inyo ang ating tulips. So, ito po yung tulips na nabili ko. Ito lang po muna. So, ayan. Yung kulay niya. Ang kulay ng tulips. So, yung laman nito is eight. So, nabili ko siya sa halagang, asan na ba yung presyo dito? Ay, nawala yung presyo. <laughs> May price to dito eh. Ewan ko ba? Asan na yun? Basta nabili ko siya ng mga ano, two euro some, two euro some, two euro hanggang three euro na siya. So, mga, magkano naman peso ngayon? fifty-eight. So, one hundred twenty, mga ganun. So, ayan. Ito yung kulay din. Ito, gustong gusto ko tong kulay na to. Ayan. Ang dami ko po siya, ang dami, ang dami ko pong binili. Ayan. Kulay. Ayan. Ito, tigdadalawa po sila. Yung kulay niya. Ayan. Ayan. So, wala akong yellow ngayon. So, sa susunod na lang, bibili ako ng kulay yellow. So, yung So, yung kulay yellow is ita-, itatanim natin <laughs> next year. So, suot muna tayo ng gloves. Yan. So, by the way pala, Pag itinanim natin tong tulip, dapat ano lang siya, hanggang ten centimeter. Hindi siya dapat, ano, hindi siya dapat, ah, uh, yung alam mo ba yung, hindi dapat yung mas itanim mo siya ng malalim. Kasi yung baka hindi siya tumubo. So, yun, nandito naman sa instruction nakalagay, ten centimeter. Ayan. Yung nakalagay dito. So, ayan. So, first natin itanim is itong kulay na to. <clears throat> Ay, ang lamig. Wait lang. Ako gloves. Ayan. So, i-open natin siya. So, ganito po siya, guys. Ito po yung tulip is bulb. Ito po yung tulips, guys. Yan. Yan po. Nakikita niyo po ba? Yan. Yan. So, itatanim po natin siya. So, ayan. So, itatanim na po natin siya, guys. Hindi ko siya masyadong makita. Kasi nga, ano, sa araw. Dito.
Itong kulay na to. So, ayan, ang next naman na itatanim natin is itong kulay ng tulip.
Na to ang last na nating itanim. Gustong gusto ko tong kulay na to. Kasi maganda siya.